Pakakawalan natin to. Akin nang italbog areng tilapia. Okay, what's up mga ka-adventure? Tayo po ay maglalambat ulit dito. Nakikita nyo, ang daming isda mga ka-adventure. So bago po tayo magluluto, tayo po muna ay magdadala. Tapos magluluto po tayo. Bago po tayo magluto ay samahan nyo muna akong mangisda. Ayan, oh, nakikita nyo, ang dami mga ka-adventure, oh. Dami, grabe. Oh. Lalaro na yung mga isda, oh. Ayan mga ka-adventure, samahan nyo ako sa aking paglalambat. Dami mga ka-adventure, oh. Lumilipad na sila. Daming huli ng dala ko. Ayan, oh. Oh. Oh, dami, oh. Dami. Oh. Diyan sila, oh. Ha ha ha. Ayun, oh, dalag. Ang bihira, hindi ko nakita yan, ah. May dalag pala ron.
Oh. Isang salo mga ka-adventure, oh. Grabe. Dami nito. Isang salo, ganyan kaagad kadami, oh. Yeah. Oh, pakawalan natin yung sobrang liit mga ka-adventure. Ito katulad nito. May daing pa tayo eh. Matandaan nyo yung ito, maliliit to mga ka-adventure. Pakawalan natin sila para hindi sila mamatay. Ito, pwede na to. Sarap to mga ka-adventure, oh. Katamtaman ng laki. Ito, medyo maliliit to.
Yung iba mga ka-adventure, ito sobrang liliit na to. Pakawalan natin. Ito. Kunin natin ito. Dami oh. Isang saluhan lang to mga ka-adventure. Yeah. Yan oh. Ay. Parang may itlog to. Wala. Hindi. Dami mga ka-adventure. Oh. Tataba. Nung nakaraan, ganito yung kinuha ko, pandaing oh. Ang dami pa pala. Oh. Ito maliit to, maliit. Ayun. Atin ilagay sa lagayan mga ka-adventure. Isa, dalawa, Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18 mga ka-adventure. Sarap, ang dami. Meron pa tayong ano, mga itinapon, binalik. Dito lang to, para ano, hindi sila mamatay. Mga ka-adventure, oh. Meron ding dito, meron ding namimingwit dyan. Kasi ito lang po siya. Ayan. Tapos huhuli pa tayo mga ka-adventure. Sayang yung dalag. Hindi natin natsyempohan yung dalag. Dito tayo sa medyo malalim. Dito kanina tumakbo yung pumunta yung dalag eh. Ayan oh. Siguro itong malalim na to. Nandito sila. Puntahan natin tong malalim na to mga ka-adventure. Yan. Dapat wala na. Ayun na yung dalag. Sayang. Wala. Nadali ko yung karpa mga ka-adventure.
Laki oh. Oh. Grabe. Laki nito. Buntis. Oh. Lagi ako nakakahuli nito, puro mga buntis. Yan mo mga ka-adventure oh. Nadali yung karpa. Oh. Nga lang parang buntis nga siya. Oh. Pakakawalan natin to. Kawawa naman siya. Oh. May mga Vietnam doon. Baka gusto nila to. Nga lang buntis eh. Oh. Doon ka. Doon ka, doon ka. Tumakbo na mga ka-adventure. Ito. Meron din. Ito yung huli natin. Tanggalin lang natin to. Ay, may huling bato.
Op, op, op. Uy, uy, uy. Dini, dini. Ito yung mga hinuhuli ng mga Taiwanese mga ka-adventure, oh. Pangklaseng isda. Pakawalan na natin para hindi siya mamatay. Gaganda ng tilapia dito. Matataba pero hindi ganun kalakihan. Karpa, maliit. Yun. Kunin natin yung lagayan. Ay, ayos na to mga ka-adventure. Dalawang salo. Medyo mabigat na. Mga nasa ano na siguro to. Sa 5 kilo na. Marami-rami na to. Ayun mga ka-adventure, tayo po ay magluluto na. Samahan nyo ako mga ka-adventure sa ating pagluluto, sa ating nahuli. Ito na po mga ka-adventure. Oh. Yeah! May bunga na mga ka-adventure. Oh. Ay, sana hindi tayo maunahan dito. Tapos namumulaklak na rin yung isa. Ito yung papaya dito sa ilog. Tapos may tumutubo pa.
Yan. Ang dami talagang biyaya dito sa ilog mga ka-adventure. At tayo po ay magluluto dito. Maghahanap tayo ng paglulutuan natin sa gilid. Ito na yung kamatis dati. Nahinog na siya. Ayan, dito tayo magluluto mga ka-adventure sa gilid. Sayang. Kaya magluto na lang tayo. Dito na lang tayo kukuha ng... Gagawa tayo ng mga ka-adventure. Tilapiyang iskabeche sa kamatis. Yan. Tilapiyang iskabeche sa kamatis. Abangan nyo mga ka-adventure, tayo po ay magluluto ng iskabeche. Piprito muna natin yung tilapia. Yan, atin na pong prituhin mga ka-adventure itong tilapia na ayos ko na. Nalinisan ko na. Tapos dito na tayo magluluto sa tabi ng mga kamatis na to. Sayang. Pero mag-uwi ako. At saka ganito ba talaga mga ka-adventure yung kamatis kapag ka naulanan na siya? Dati napakatamis ito. Ngayon tumabang siya eh. Di ko alam kung bakit. Dahil ba siguro naulanan na? Ayan mga ka-adventure, tayo po muna ay magpipirito. Kasi ito na lang po yung gamitin nating sangkap. Sayang eh. Kukuha na lang tayo dito mga ka-adventure. Habang nagpiprito tayo, kukuha tayo dyan. Ayan. Atin ang painitin ang ating pan. Tapos, ipiprito natin tong tilapia muna. Tingnan natin mga ka-adventure. Yun. Atin nang ilagay ito. Kaya ba ng tatlo? Kaya. Yan mga ka-adventure. Atin po munang iprito ito. Yan. Dami. Yung iba nabubulok na, itapon natin sa para tutubo pa. Ang kukunin ko na lang mga ka-adventure yung medyo matigas. Yung iskabeche natin, tomato overload ito. Dami.
Yan oh. Dami mga ka-adventure. Dami oh. Dito natin. Tama na siguro to mga ka-adventure kasi tatlo lang to eh. Ayan oh. Grabe. Mas marami pa yung kamatis kaysa yung tilapia. Ay, sayang. Yan. Tapos, eto na po yung bawang. Bawang na pinitpit. Yan. Sarap. Di pa natin na titingnan yung mga kalabasa natin dyan mga ka-adventure. Pero yung ano kanina, yung papaya, may bunga na. Sana hindi tayo maunahan mga ka-adventure. Nahango na po natin yung ating tilapia mga ka-adventure at tayo po ay maggigisa na. Yan. Kasya kaya to? Ay yung malaki na lang. Pwede siguro. Tayo ay maggigisa muna mga ka-adventure.
Escabecheng tilapia. Sayang kasi mga ka-adventure kung hindi natin lutuin to kasi ang dami oh. Sayang. Yun. Ilagay na po natin ang cherry tomato. Aray mo. Sakit pala yun. Tapos atin lang lutuin ng maayos to mga ka-adventure. Ayan. Hintayin muna natin malusaw bago natin ilagay ng isda. Lagyan natin ngayon ng maraming paminta. Mahilig ako sa paminta. Sarap to mga ka-adventure, maraming paminta. Tapos pagka natunaw na lahat to mga ka-adventure, pwede na nating ilagay yung tilapia. Yung baliktad naman, hindi ito ang ibubuhos natin sa tilapia. Yung tilapia ang ilalagay natin dito para maglasa. Akin nang italbog areng tilapia. Sauce na kinuha lang dyan oh. Sa umaagos na yan. Ay, tinalbog ko na. Ngayon mga ka-adventure, nakita nung mga ano ko, mga kaibigan ko. Pinakita ko sa kanila, nandun sila sa dorm. Iuwi ko na daw para doon na daw kami kakain. So, parang magandang usapan yun ah. Oh. Eto na po yung iskabetseng tilapia. Lutong ilog to mga ka-adventure. Tilapiyang pinasarap. Lutong ilog. Yeah. Eto na po yung tilapiyang iskabeche sa kamatis. Kamatis lang, walang mga ibang sangkap yan mga ka-adventure. Ayan na, tayo po ay kakain na. Iuwi ko na daw to.